Good morning guys. Ah, pasensya na po sa nagdadaang araw, hindi po tayo nakapag-upload ng video dahil medyo busy-busy po ng konti sa tinda po naming uh, lumpia. Saka yung nakaraan po ay nagawa kami ng uh, palarusdos na may kasamang uh, inangit. Tapos ito nga pong aming lettuce ay salamat po sa marami pong uh, umuorder at um, ay ka nga po ay sumusuporta sa aming uh, munting business. Uh, kaya ngayon lang po ako makapag-upload. Uh, ngayon po ito, ayan nga po, oh, halos nauubos na po uli yung aming mga malalaki. Kaya ayan, meron po kaming mga bagong lipat na ilalagay nga po dito. Kaya ang gagawin ko po ngayon ay lahat po uli itong malalaking to, pagkasama-samahin ko po uli doon sa isang tray po na yon. Para itong mga bagong lipat na malalaki na ay mailagay po uli natin para dito na po sila sa growing box po uli mailagay. Ayan, ito po yung ililipat natin. Tapos, ayan, mga four lipat na po ito eh. Ayan. Ito, oh, ayan, oh, mga malap, mga two, mga two to three days na lang po, ililipat na rin po ito. Oh, ito po, ayan, ito yung ililipat natin, ayan. Lilipat na po natin to dito sa growing box. Kaya salamat po sa patuloy na suporta ninyo sa amin pong lettuce. Ayan, sana po ay huwag po kayo magsasawa na umorder. Ayan, meron pa pong mga for, uh, pwede na pong umorder po uli. Ayan, sa mga nais pong kumain ng fresh lettuce. Ayan. Ito po yung mga bago-bago naming lumalaki. Ayan. Hmm, ayan. Kaya ang gagawin po natin, lahat po ng malalaki na to, pagsasama-samahin po uli natin dito sa isang box na to para yun ay mailagay na po natin dito uli. Dadagdagan na lang po natin siya uli ng tubig na merong solution.
Kasi ho, pagka ganito kalalaki, uh, mabilis ng sumipsip ng tubig ng may nutrients. Kaya ang gagawin po natin, dadagdagan po natin ito ng tubig na may nutrients. Hindi na po tayo kagad muna magpapalit dahil maganda pa yung tubig. Kasi nagpapalit po ako ng tubig pagka ito po ay goldie na. Eh, sa ngayon naman po ay hindi pa naman siya goldie. Ayan o, maputing maputi pa po yung tubig. Kaya ang gagawin po natin, yung nasa box po na yon, saka itong yung nasa box po na yan, ay lalagay po natin dito. Kaya marami na po kasi silang space. Kaya gagawin po natin, sisiksikin po natin yan dito. Pagkasama-samahin na po natin dyan. Para itong mga bagong lipat natin ay mailagay na po natin dito sa growing box. Yan. Tapos, meron po akong pina-project pa rito dahil sa yung ating mga manok ay yung isa po ay humahalimhim na or may sisiw na po siya. Yun. May sisiw na po siya. Kaya mga two to three days pa po siguro ay ibababa na natin yan. Ililipat na natin dito sa dalawang kulungan na to, yung Brahma. Itong dalawang Brahma ay lilipat po natin dito. Ayan, sa ginagawa ko po na to. Ayan, dito ko po sila ilalagay. Ayan, nagawa ko na po ito. Ay, ang manok naman po ay basta wag lang po mababasa. Ayan, dyan ko po ilalagay sila ngayon, yung dalawang Brahma. Yan po yung ginawa ko po kahapon. Ayan, inalis ko yung mga kahoy dyan. Saka iyon. Kaya ang gagawin ko po ay yung mga kahoy ay lala, lilipat ko po uli dun sa kabilang side. Dito. Diyan. Aalisin ko po yun nasa ibabaw na yun na yero. At dyan ko po ilalagay yung mga kahoy. Kasama po nitong ating mga panggatong. Hindi ko po kasi inaalis kagad yung mga ganong kahoy dahil kagaya po niyan, no, may bigla tayong project na kulungan ay hindi na po tayo namomroblema sa kahoy na maliliit. Yun lang kung malalaki. Yan. Kaya ang gagawin ko po ngayon, uh, yan, ililipat po dito yung mga kahoy na yun. Tapos yung bubong, ipipix po natin yung bubong. Yan. Kasi hindi pa po ito nakapix. Oh, ito, lalagyan ko po ito ng yero pa. Ayan. Pero nahakutan ko po siya ng bato na. Ayan, nalagyan ko na po siya ng bato.
Tapos, ito nga po, ayan, itong space na to, iniisip ko kung paano po ang aking gagawin para maisarado. Kasi po, eh, siyempre yung ulan, hmm, bagamat papasok man po yung ulan dahil yung puno, kasi sayang po yung malunggay. Ah, nakukuha na po ito ng dahon saka yung bunga. Pero pagka hindi na po gaanong gumaganda, eh tatanggalin na po natin to. Siguro sa mga susunod na pagkakataon ay aalisin ko na po ito. Itong puno ng malunggay. Kaya ito po yung ating gagawin po ngayon. Yan. Gagawa po tayo ng kulungan uli ng manok. Para yung dalawang Brahma ay dyan po natin ilalagay yung dalawang Brahma. Kaya ngayon itong bubong ang aayusin po muna natin. Ayan. Tapos, uh, ito, hindi pa po ito napipiga. Hmm. Pipigain pa po natin to. Ayan, oh. Pipigain. Tsaka, uh, lilinisin. Aalisin po yung mga uh, mahabang hibla ng coco peat. Ayan, ito pong dalawang to ay yung isa ay umiitlog na po yung isa. Pero yung isa ay hindi pa po umiitlog eh. Pero naggawa na po ako ng pugad doon. Pero yung isa ay doon ho umiitlog sa sa lapag, doon sa sulok. Pero may dalawang itlog na po siya eh. Ayan, doon na po umiitlog. Pero yun, ayun. Ayun nga po yung pumisa na, kaya ililipat natin dito. Dito natin ilalagay sa dalawang Brahma. At ito naman pong isa, eh, hindi ho marunong pumisa. Ano na, itlog lang po siya ng itlog. Kaya kailangan po talaga makapag-provide tayo ng incubator. Pero may ginawa na po ako incubator, eh hindi ko lang po ito ba natetesting kung uh, makakapisa po talaga. Tapos, ayan, meron po kami ditong, uh, ayan, may bago pong tanim na ampalaya. Ayan, kasalukuyang gumagapang. Ang talong po namin ay ano, matanda na. Pero mahaba na rin po naging serbisyo po nitong talong. Ayan, marami pa rin pong bunga oh, na lumalabas. Bulaklak. Tapos yung aming turo, ayun, matay na yung turo. Patay na.
Pero yung ating tanim na pipino, ay meron po tayong pipino dito. Oh, ayan. Nakapitas na po ako ng isa rito eh. Ayun, meron na po isa, isang, ayun, meron po na uli isang lumalaki. Ayan. Meron dito isa, tapos dito sa taas. Meron din po rito. Ayun, tinatawingan ko po ng dahon para hindi masyado ma-expose sa araw. Ayun. Tapos yun, may mga bulaklak pa po doon. Ayan. So, ang gagawin po natin, ayun, ang magiging project natin. Tutuloy na natin yung ating gagawa ng kulungan para mailipat na po natin yung dalawang Brahma. Kasi po, pag hindi nailipat yung dalawang Brahma, eh, wala akong pagkukulungan yung ating ibababa na pumisa, yung inahin. Diligin to, mamatay na.
Hindi na, didilig. Hindi na, puso.
Hmm, saan?
Ay, nandun.
Diyan ka na naman hahawak.
Yan. Kalat na naman. Kalat na naman ang mga ano. Ang luwang-luwang sa kanila. Dito pa. Dati doon, mabantot yan sa dulo. Nakaamoy yan. Yan. Dayap. Ito yung bunga. Yan. Ano pa? Bayabas. Ay, mamatay na nga ito. Hindi nadidilig di. Yan. Bunga ng kakao. Maliit ang bunga ng kakao na. Yan pa. Yan pa. Ito yung bunga. Yan, pag gusto mong magsigang, meron tayong kamyas. Tayo po ay maglilipat ng tanim. Sili, wala pang hinog sa sobrang mahal.
Ito ang bagong gawa na silungan. Bukas makalawa, aabot na naman dito. Pero tama na dyan. Ito pa naman. Ay, meron bang ano doon, pang ista, yung cup para malipatan?
Ay, yun nga. Ayun o.
Ano lang yun, eh, lima. Dahil ilang araw na hindi umulan, kailangan diligan ito. Pero di oh, dry na dry na, dagdagan mo. Wala na, kailangan na magpunla uli ng talong. Kasi ang talong ay wala na, may isa. Praso. Wala ng bunga. Tumanda na. Adi ah. Ayusin ko dyan. Ako na, ako na magaganyan. Kuha na dito.
Yan, bali tutuloy na po natin yung ating gagawin.
Hindi ko na ang kaban.
Ayan, nakapaghatid na po sa inyo ng ilang update po sa aming, ayan, yung alaga naming manok. Oh. Tapos, yung dalawang Brahma, lilipat natin to. Ayan. Ayan, pawawalan po natin sila. Kita nyo yung dalawang Brahma. Oh, ito po, pagkahapon, pinawawalan ko po ito sa umaga. Sa hapon, sa ako lang po sila hinuhuli. Mabait naman po sila para ika na-exercise po sila. Ayan, ayan. Oh, labas na. Halika na, labas na. Hmm. Halika na. Hmm. Oh, halika na. Baba na, baba. Oh, baba na siya. Hmm. Oh, nakababa na siya. Hmm. Ayan po si B one saka si B two. Oh, baba na ikaw. Halika na. Halika na, bili. Oh. Takot pa pong bumaba eh. Oh. Hmm.
Hmm. Hmm. Ayan po yung Brahma namin. Nung makuha po namin to ay baby pa. Maliliit pa po yan. Ngayon, ayan, malalaki na sila. Hmm. Halika na, baba ka na. Hmm. Hmm. Kaya pa bumaba ng isa eh. Takot pang bumaba eh. Pero ito, malakas ang loob itong isang to eh. Hmm. Hmm. Halika na, baba ka na. Hmm. Si B one, si B two. Ah, Brahma one, Brahma two. Halika na. Ayaw pa bumaba. Oh. Halika na, bili. Ayaw bumaba. Oh.
Hindi, alikabok yan.
Ha?
Alikabok!
Ayaw bumaba yung isa.
Kaya mo siya, hayaan mo lang siyang nakababa.
Hmm.
Hindi mo na, bababa lang.
Hmm.
Ay, ano ba eh, no?
Eh, tayo ng manok. Kasi nga, di ba, tinakpan ko yung itlogan. Kumain naman doon sa, sa ibabaw.
Hindi sa totoo.
Hmm. Ito pa, oh.
Ano mo sana yung tabako niya. Ano mo kahit na hindi mo.
Kunin po natin yung ating tripod para tayo ay makapagsagawa na ng yan. Ayan po, may mga bunga po yung aming kakao. Oh. Ang dami pong bunga. Oh. Meron dito.
Hindi pa namin pinanong pala eh.
Tapos ayan. Ito sa taas marami po eh. Ayan, no. Hmm. Oh, tapos ayun, doon madami, oh. Sa dulo, ayun, oh. Hmm. Tapos meron pa pong maliliit. Hmm. Ito pong isang puno na to, maano siya mamunga, masipag. Pero yung isa na yon, maano po siya mamunga, bihira. Pero tingnan niyo po ang bulaklak niya, napakadami. Hmm. Napakakapal ng bulaklak niya. Pero oh, hindi ho namumunga ng madami. Itong isa lang na ito ang masipag mamunga. Hmm, tama na dyan yan. Pigain mo na lang muna yun.
Oo, marami nga akong gagawin.
Kunin po natin yung ating tripod para tayo ay makapagsagawa na. Wala na naman si si Mia. Yan. O, dyan, dyan ang magiging bahay mo. Ayan. Diyan ka natitira. Hmm. Ayusin natin yung bahay mo. Hmm. Ayaw bumaba yung isa, oh.
Ito, mga ere, ito, mapukpok. Sira na rin. Hindi pala rin ano, eh. Eh, sa mga sino nga ano yan, eh, mga gawa.
Hmm, baba ka na, halika na, bili. Talon na, talon. Oh, ayan na, tatalon na siya. Oh, halika na. Oh. Talon na, talon. Oh. Ah, ayaw. Oh. Ayan yung trolley po na yan ay kargahan po ng dati ng karaoke. Pagka mayroong umaarkila, eh ngayon ay hindi na po popular ang karaoke, kaya ala na. Standby na po siya. Ayan, ang binabala ko, ilalagay ko na lang po dito sa isang side. Ayun, no? Humuhuni na po yung kiti. Hmm. Marami na kaya piga. Hmm. Hmm. Marami na sana siyang piga. Sana mapiga po lahat yung itlog niya na sampu. Sampu po yung itlog niya. Sana mapiga ho lahat. Para marami-rami sisiw. Hmm. Ito naman po yung, yung ayan. Bali, ang anak po nun, eh, ito pa rin nandito, yung kulay puti po na nandito. Yan pa rin ang mga anak niya. O, halika na, baba na. Ayaw mo bumaba. Oh. Oh. Oh, baba na, bilis. Talon. Hmm, talon na, talon. Ayaw bumaba. Hmm. Oh. Halika na, baba na.
Oh. Ayaw bumaba? Oh. Hmm. Halika na. Oh, talon na, talon, talon. Bahala ka dyan. Ayan, oh. Oh. Oh, ayun na si B one, oh. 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 Maiwan ka dyan. Hmm. Baba na, halika na, bili. Oh, talon na, talon. Hmm, halika na. Hmm. Oh, bilis. Bilis na. Oh. Talon. Halika na. Oh. Oh, talon, talon. <laughs> Ayaw pang bumaba. Takot siyang bumaba. Hmm. Hmm. Halika na, baba na. Hmm. Baba na. Oh, halika na. Oh. Hmm. Ayaw pa bumaba. Hmm. Oh. Bilis na. Ha? Bumalik ka na naman sa loob. Ayun, oh, ayun na siya. Si B one, oh, ayun, oh, kumakain na siya, oh. Oh. Hmm. Ayun na siya, oh. Itong mga nandito, hindi ho sobrang pawalan dahil native po ito kasi, eh, maiilap. Maiilap po sila kaya hindi po namin pinawalan. Hindi po kagaya nitong Brahma, ah, medyo ano po sila, friendly. Hindi po sila masungit. Kaya pagdating ng hapon ay madali na po silang hulihin. Dinadakma ko lang po pagkahapon na, tapos binabalik ko na dito sa kulungan pagkahapon. Tapos sa umaga ko lang uli pinawawalan. Yan dalawa na yan. Pero yung the rest ay hindi ko po pinawawalan. Dahil medyo ano po sila, wild. Mahirap silang hulihin. Ayan. Hmm. Ayan o, humuhuli na yung sisiw, oh. Oh, mukhang puro puti nga <laughs> uli. Sampo. Sana nga, mapisa lahat yung sisiw niya. Hmm. Hmm.
Para marami-rami. Sana ito'y magtuloy-tuloy din yung isa dito. Na ang lahi na nga po itong Brahma na to. Yung isa hindi pa po umiitlog eh, pero kumakaka na rin po yung isa. Yung isa, yun. Sana nga po eh. Pero yung isa doon umiitlog doon sa sulok po na yun. Doon lang siya nagpugad. Hindi na po siya umakyat doon sa ibabaw na yun. Pero yung isa, yan, yan po sana. Yung isa na yan ay matuto sana umitlog doon sa taas. Hmm. Pero yung nandito, oh, oh, ayan. Ayan po yung lima. Oh, ayan oh. Ayan yung lima. Nilalagyan ko po kasi ng takip dahil pag nakakakita sila ng tao, akala nila papakainin sila ng papakainin. Lumilipad dito. Uy, bumaba ka dyan. Wait, nandiyan ka sa ibabaw. Baba ka dyan, baba. Tataihan mo na naman yung pugad eh. Baba ka dyan. Baba, baba ka dyan. Baba. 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 Ay, bumaba ng... Baba dyan. Baba. Papapalo ka. Baba, baba, baba dyan. Baba dyan, baba. Ano gago na to? Sinabi na. Tataihan mo na may pugad eh. Wala ka pa ng tubig ah. Oh, ayan, tingnan mo oh. Pagka nakakita sila ng tao, akala nila kakain sila ng kakain oh. Yung anak po, yung lima po na yan, anak nito. Ayan. Yung dalawa na yan, yan ang nanay at tatay nila. Yung nakakulong po na ito. Ayan. So, sa mga bago ko pa lang pong subscriber, maraming salamat po. Sana po ay patuloy po kayong sumubaybay sa channel namin. Sa maliit naming bakuran na may alaga kami mga manok. Si B one at si B two. Ayan, oh. Ayan po si B one. Oh. Hmm. Ayan po si B one. Si B two, ayun, oh, ayaw bumaba. Natatakot siyang tumalon. Mga bata pa po yan eh. Ayan. Kaya takot pang bumaba yung isa. Hmm. Ito, malakas po ang loob ng isang to eh. Kaya pag binuksan ko yung kulungan, antimano, tumatalo na siya. Hmm. Ayan, oh. Hmm. Eh, yun, yung isa na yan, ang ginagawa ko po dyan, dinadakma ko po, po sa loob ng kulungan, saka ko siya ibinababa. Ayan, oh, ayaw niyang bumaba. Hmm.
So, hanggang dito na lamang po muna yung ating update sa inyo. Salamat po muli. Sana po ay lagi ninyong panoorin ang channel po namin. Paki-like and share na rin po para lagi po kayo updated sa aming mga video na dito nga po sa aming uh, munting bakuran na may tanim na lettuce. Ayan. At yung aming mga alagang manok. Ayan. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Magandang umaga. Bye-bye.